Eto na naman po, pinakasikat na channel natin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi. Kahulugan ba ng panaginip mo? O ano-ano ang iyong swerteng numero? Ano ang kapalarang nakalaan sa'yo?
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang po i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
Aries. Sa Disyembre, maaaring makaramdam ng kagustuhan ang mga Aries na tapusin ang mga hindi natapos na proyekto bago matapos ang taon. Ang iyong likas na sigasig at determinasyon ay magdadala sa iyo ng mga magagandang resulta sa trabaho. Siguraduhin lamang na huwag labis na ubusin ang sarili sa paggawa upang maiwasan ang stress. Maglaan din ng oras para sa introspeksyon at pagninilay-nilay sa mga natutunan mo ngayong taon. Sa aspeto ng relasyon, maaaring makaramdam ka ng matinding suporta mula sa iyong pamilya at mga kaibigan. Magbigay din ng oras upang ipakita ang iyong pagpapahalaga sa kanila. Ang pagbabalik tanaw sa mga sandaling pinagsamahan ninyo ay magdadala ng kaligayahan at pagkakaisa sa inyong samahan. Taurus. Para sa mga Taurus, ang Disyembre ay magdadala ng kapanatagan at inspirasyon. Maaari kang makatagpo ng mga bagong ideya na magpapatatag sa iyong plano para sa susunod na taon. Gamitin ang buwang ito upang makapagplano at matiyak na handa kang harapin ang bagong taon ng may lakas ng loob at sigla. Pagdating sa personal na buhay, maaaring magdala ang Disyembre ng mas masayang sandali kasama ang iyong pamilya at mga mahal sa buhay. Maglaan ng oras upang makipag-bonding at makinig sa kanilang mga pangangailangan. Ang pagbibigay ng suporta at pag-appreciate sa kanila ay magpapatibay sa inyong relasyon. Gemini. Sa Disyembre, maaaring makaramdam ang mga Gemini ng inspirasyon na ipagpatuloy ang kanilang mga pangarap at layunin. Maaring magkaroon ka ng mga bagong ideya at plano na magbibigay ng positibong pananaw para sa susunod na taon. Huwag matakot sumubok ng mga bagong bagay at maghanap ng mga oportunidad na magpapalawak sa iyong mga kakayahan.
Sa aspeto ng relasyon, ang buwang ito ay maaaring magdala ng pagkakataon upang mas mapalapit sa iyong pamilya at mga kaibigan. Ipagdiwang ang inyong tagumpay at magbahagi ng masasayang sandali upang mapanatili ang positibong relasyon. Huwag kalimutan ang halaga ng komunikasyon upang maging bukas ang samahan sa isa't isa. Cancer. Para sa mga Cancer, ang Disyembre ay maaaring magdala ng kapanatagan at introspeksyon. Maaring kailanganin mong gumugol ng oras para pagnilayan ang iyong mga nagawa ngayong taon at magplano para sa susunod. Huwag mag-atubiling maglaan ng oras para sa iyong sarili at mag-relax upang makakuha ng mas malinaw na direksyon. Sa personal na buhay, maaaring makaramdam ka ng suporta mula sa mga mahal sa buhay. Maglaan ng oras upang makipag-bonding sa kanila at ipakita ang iyong pagmamahal at pasasalamat. Ang pagbibigay pansin sa kanilang mga pangangailangan ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon at pagkakaisa. Leo. Ang Disyembre ay maaaring magdala ng positibong enerhiya para sa mga Leo. Maaring makatagpo ka ng mga bagong oportunidad sa trabaho o personal na buhay. Gamitin ang iyong likas na karisma at sigla upang magsimula ng mga bagong proyekto o makipagtulungan sa iba. Tandaan na magplano ng maayos upang maging organisado sa iyong mga gagawin. Sa aspeto ng relasyon, maaring maging masaya ang buwang ito para sa iyong samahan kasama ang pamilya at mga kaibigan. Maglaan ng oras upang ipagdiwang ang inyong tagumpay at magbahagi ng kasiyahan sa isa't isa. Huwag kalimutang maglaan ng oras para sa iyong sarili at bigyang halaga ang iyong sariling kagustuhan at pangarap. Virgo. Sa Disyembre, maaaring makaramdam ang mga Virgo ng pagnanais na ayusin ang kanilang mga plano at sistema. Maaring magdala ang buwan ng pagkakataon upang magplano para sa susunod na taon at tiyakin na handa kang harapin ang mga bagong hamon. Gamitin ang iyong pagiging organisado upang maayos na tapusin ang mga proyekto at gawain. Sa aspeto ng personal na buhay, maglaan ng oras upang pakinggan ang iyong pamilya at mga kaibigan. Ang pakikipag-ugnayan at pagbabahagi ng mga damdamin ay magdudulot ng mas matibay na koneksyon. Tandaan din na maglaan ng oras para sa iyong sariling kaligayahan at wellness upang manatiling masigla at inspiradong ituloy ang iyong mga pangarap.
Libra, sa Disyembre, maaaring makaramdam ang mga Libra ng matinding pangangailangan na bumuo ng balanse sa pagitan ng trabaho at personal na buhay. Maaaring kailanganin mong mag-adjust sa mga bagong responsibilidad sa trabaho, ngunit huwag kalimutan ang oras para sa pahinga at pagsasaya. Ang iyong likas na kakayahan sa diplomasya ay magdadala ng mas mabuting pakikipag-ugnayan sa iyong paligid. Sa iyong personal na buhay, maglaan ng oras upang ipakita ang iyong pasasalamat sa pamilya at mga kaibigan. Ang pagbibigay ng suporta at pagmamahal sa kanila ay magdudulot ng kasiyahan at pagkakaisa sa inyong relasyon. Panatilihin ang positibong pananaw sa mga susunod na buwan at magplano ng mabuti para sa mga layunin mo sa bagong taon. Escorpio. Para sa mga Escorpio, ang Disyembre ay maaaring magdala ng pagkakataon upang muling suriin ang iyong mga relasyon at personal na layunin. Gamitin ang buwang ito upang maayos na maipasa ang mga natapos na proyekto at maglaan ng oras para sa pagpapalakas ng iyong samahan sa mga mahal sa buhay. Makakatulong ang pagninilay-nilay upang magkaroon ng mas malinaw na direksyon sa kinabukasan. Sa aspeto ng personal na buhay, maglaan ng oras upang makinig sa mga pangangailangan ng iyong pamilya at kaibigan. Makipag-usap sa kanila upang malaman kung paano mo maipapakita ang iyong suporta at pagmamahal. Gayun din, huwag kalimutan ang halaga ng self-care upang mapanatili ang kalusugan ng isip at katawan. Sagittarius. Sa Disyembre, maaaring makaramdam ang mga Sagittarius ng matinding pagnanasa na tuklasin ang mga bagong oportunidad sa buhay. Maaring magdala ang buwan ng inspirasyon upang magpatuloy sa iyong mga pangarap at layunin. Gamitin ang likas na optimismo at sigla upang maghanap ng mga bagong karanasan na magpapalawak sa iyong pananaw sa buhay. Sa aspeto ng relasyon, maaaring magdala ang buwan ng mas masayang sandali kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Maglaan ng oras upang ipakita ang iyong pasasalamat sa kanilang suporta at pagmamahal. Ang pagbabahagi ng masasayang sandali ay magpapatibay sa inyong samahan.
Capricorn. Para sa mga Capricorn, ang Disyembre ay magdadala ng pagkakataon upang isara ang taon ng matagumpay. Maaring makaramdam ka ng pagnanais na magtapos ng mga proyekto at gawain bago pumasok ang bagong taon. Gamitin ang iyong praktikal na pag-iisip upang maging organisado at magplano ng maayos para sa mga bagong layunin. Sa aspeto ng personal na buhay, maaaring kailanganin mong maglaan ng oras upang makipagbonding sa pamilya at mga kaibigan. Ang pagbibigay ng suporta sa kanila ay magdudulot ng kasiyahan at pagkakaisa sa inyong samahan. Gayun din, huwag kalimutan ang halaga ng pahinga upang maiwasan ang stress. Aquarius. Sa Disyembre, maaaring makaranas ang mga Aquarius ng mas masiglang panahon sa kanilang personal at propesyonal na buhay. Maaring makatagpo ka ng mga bagong ideya na magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang magpatuloy sa iyong mga pangarap. Gamitin ang iyong pagiging open-minded at malikhain upang magdala ng positibong pagbabago sa iyong buhay. Sa aspeto ng relasyon, maaaring magdala ang buwan ng mas masayang sandali kasama ang iyong pamilya at mga kaibigan. Maglaan ng oras upang ipakita ang iyong pasasalamat sa kanilang pagmamahal at suporta. Ang pagbabahagi ng mas positibong pananaw sa isa't isa ay magdudulot ng mas matibay na koneksyon at pagkakaisa. Pisces. Para sa mga Pisces, ang Disyembre ay magdadala ng introspektibong panahon upang isara ang taon. Maaring makaramdam ka ng pangangailangan na pagnilayan ang iyong mga nagawa at planuhin ang iyong mga susunod na hakbang. Gamitin ang buwang ito upang maayos na isara ang mga nakaraang proyekto at mag-focus sa bagong taon. Sa aspeto ng personal na buhay, maglaan ng oras upang pakinggan ang iyong pamilya at mga kaibigan. Ang pagbibigay ng suporta at pagmamahal sa kanila ay magdudulot ng mas malalim na koneksyon. Huwag kalimutan ang self-care upang manatiling inspiradong ituloy ang iyong mga pangarap at layunin.
Araling Pilipino, malupit yan. Likat ating samahan si Ate Vivian. Kaya naman, una, sulyap malupit, kapalaran mo dito nakadikit. Araling Pilipino, lika dito, nakalaan lahat ng paborito. Una, sulyap malupit, pag napanood di na pagpapalit. Makinig na.